Yun guys, no, ah, nandito na kami sa Schloss Hellbrunn. Ayan, yung nasa likuran namin. Tapos mamaya pupunta tayo sa gazebo kung saan sumayaw at kumanta si Lisel Von Trapp, yung I am sixteen, going seventeen, going eighteen, hanggang one million yun eh. Mahaba kasi eh. Kung itutuloy ko pa eh, ha? <laughs> Guys, yung nasa likuran naman natin, yan ang Mozart's House!
Jebot.
<laughs> Mozart's Geburtshaus.
Jebot House.
Miss white and I like no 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 no. Ah!
Hello guys! Welcome back po sa ating channel. Nandito po kami ngayon sa Salzburg dahil hindi pa po nakapunta sa Salzburg yung nanay ko. Kaya yun nga, gusto niyang mamasyal dito. Kaya guys, samahan niyo kami. Let's go! Yun na nga guys, no, dahil hindi pa kami nag-almusal at mag-aalas dose na dito. Kaya yun nga, yung nanay ko nagugutom na. Kaya kain muna tayo, mother, okay? Okay. Ayan guys, kain na tayo.
A little longer than a few minutes later.
Ayan guys, tapos na kaming kumain. Ayan, magkakape muna kami. Ayan, kape tayo guys. Mm. Sarap. <laughs> Ayan, papasyal naman natin si Mother sa Schloss Hellbrunn. Yan. Mother, wait natin yung bus number twenty-five papuntang Schloss Hellbrunn. <laughs> Hindi yun. Number three yun. Mamaya pa.
One minute later.
Yun guys, no, ah, nandito na kami sa Schloss Hellbrunn. Ayan, yung nasa likuran namin. Tapos mamaya pupunta tayo sa gazebo kung saan sumayaw at kumanta si Lisel Bontrap, yung I am sixteen, going seventeen, going eighteen, hanggang one million yun eh. Mahaba kasi eh, kung itutuloy ko pa eh, ha? <laughs> Yung isa ko palang video, yung kasama ko, yung kapatid ko, yung dalawa kong pamangkin at yung aking bayaw. Yan, pumunta rin kami dito sa Salzburg. Siyempre, pinuntahan, pinuntahan din namin yung Hellbrunn. Hello guys, pasok naman tayo dito. Ayan, oh. Ah, ano lang, naka-pinrint lang to. Akala ko painting. Ayan si Mother. Ayan guys, pakikita ko sa inyo. Ayan, oh. Ganda eh, no? Maganda, Mother. Mother! Maganda? Maganda. <laughs> Ayan guys, meron pa sa kabila. Tara, pasok tayo doon. Yun ang Schloss Hellbrunn. Ayan, oh. Ayan, pasok tayo dito guys.
Ja, genau.
Ah, Entschuldigung.
Ayan, punta na tayo sa gazebo. Gazebo? Gazebo? Basta ganun. <laughs> Do, da, di, da, do, da, do. Da, da, de, da, do, da, do, da, da. Mother! <laughs> May tanong ako. Anong maalat na bundok? Salzburg! <laughs> Ayan guys, uh, tignan natin yung gazebo. Ayan. Ayan guys, syempre sarado to. <laughs> Ayan, dito kumanta si Lisel Bon Bontrap. Ayan yung I M sixteen.
I am sixteen, going on seventeen, innocent as a rose.
Ayan guys, hanggang dito lang tayo sa labas. Syempre, bawal pumasok sa loob. Ayan o, ang tagal na nun pero tignan nyo naman hanggang ngayon. Andyan pa yung gazebo. Ganda eh, no? Ayan si Mother. Asan si Mother? Yun, nawala.
Few minutes later.
Position. Most people think it's a bit smaller than you would expect. That is because it was used for the outside shots. Called White Make Believe and uh, a few too many accidents. So I got to go in here for the very first time last week because I filmed a documentary for Austria's T V station about the Sound of Music.
Wow! Guys, yung nasa likuran nyo naman, yan, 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 yan. <laughs> Yan naman yung garden. Ayan, ang daming nagpapakuwang picture. Ayan guys, lakad-lakad pa tayo sa garden. Yan. <laughs> Ah, yung uh, una kong video, yun nga yung kasama ko yung kapatid ko, saka yung pamangkin, yung mga pamangkin ko, yung bayaw ko. Ah, pumunta na kami dito guys, pero yan, ulitin natin, pakikita ko ulit, okay?
Ayan guys, meron pa ring isda. Ayan oh, laki ng isda. Ayan oh. Ayan guys, nag-enjoy si Mother sa mga isda. <laughs> Ayan pa oh. Ayan oh, pinapapicture niya yan oh. <laughs> Ah, pansin nyo ba guys, ang lawak ng garden yan. Bungad pa lang yan guys, pero sa bandang likuran yan, mas malaki yon or malawak.
Sana all.
Yan, wala na kaming oras guys para ipakita sa inyo, kaya dito na lang muna. <laughs> Kasi si Mother, pupuntahan pa niya yung mga dapat puntahan na gusto niyang pasyalan. Kaya yun nga guys, dito muna, tapos lipat tayo sa ibang pasyalan. Okay. Whoops! Ayan guys, nasa Mirabell Garden na tayo. Ayan, tignan nyo naman yung mga bulaklak. Ayan oh. Laging maganda yung mga bulaklak dito guys. Kaya ayan.
Sana all.
Ayan si Mother, Mother. <laughs> Ayan, talagang nag-enjoy. Kaya yun. Tara, tignan natin yung mga bulaklak guys. Ayan guys, tignan nyo yung mga bulaklak. Sobrang ganda oh. Ayan oh. Ayan oh. Tapos ayan si Mother. Nag-enjoy. Mother! <laughs> Ayan. Ang ganda no guys. I love it! Kahit ilang beses na akong pumupunta dito sa Salzburg, what I mean dito sa Mirabellplatz, talagang hindi ka magsasawa dahil magaganda yung mga bulaklak. Ayan, lalo na pag summer, siyempre pag December, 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 whatever, egal. <laughs> Ayan, maganda rin kaya lang hindi siya ganun uh, katulad uh, pag summer, talagang magaganda yung mga bulaklak. Guys, yung nasa likuran ko naman, yan, ayan, kinuhanan din ng eksena yan, yung The Sound of Music. Diyan sila nagtatatakbo.
A name I call myself, Ma, a long, long way to run. Ma, a note to follow, so, so a needle pulling thread.
Yun na nga guys, no? Nandito na tayo sa Love Lock Bridge, yan. Yung walang kamatayang Love Lock Bridge, yan. <laughs> Kung meron ka lang padlock, yan. Tapos meron kang iniirog or may minamahal, di ba?
Sana all.
Tapos yan, siyempre, yan, para maging ano kayo lalo, maging close or yun, para walang kawala. <laughs> Yan, magdala kayo ng padlock. Tapos yan, kandado nyo, yan, para siguradong siguradong hindi kayo maghihiwalay. Sana all.
Sana all.
<laughs> Ayan guys, yan. <laughs> Nandito na tayo ngayon sa Getreidegasse. At uh, syempre, yan, nagmerienda muna kami ni Mother. Ayan guys, tara, uh, lakad tayo. Yan, pakikita ko ulit yung mga, yung dati kong ano, mga subscriber, yan. Yung apat ata. Yan, dati nakita na to, pero syempre, summer naman ngayon, tignan natin kung merong naiba <laughs> or may nagbago. Okay guys, yan, pakita ko sa inyo.
Sana all.
Guys, yung nasa likuran naman natin, yan ang Mozart's
Jebart House!
Mozart's Geburtshaus.
Jebart House.
Guys, punta naman tayo sa Salzburg Cathedral. <laughs> Guys, yung Salzburg Cathedral, yan yung nasa likuran namin. Ah, bale, yun, may ginagawa guys. Ah, punta lang kami doon ah, para kumuha ng picture at kumuha ng video. Sana, yan nga, sana di ako maubusan ng battery kasi kanina nagpa-charge lang ako. Guys, yung nasa likuran naman natin, yan ang kanilang castle. Yan oh, ang ganda oh. Ang ingay naman nasa likuran ko eh, ha? <laughs> May ginagawa. <laughs> Yan guys, oh, kaya lang wala na tayong oras para umakyat. At pagod na rin si Mother, kaya hanggang dito na lang tayo, hanggang dito na lang tayo guys. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood. Laging tandaan, mabilis ang panahon, maikli ang buhay, kaya dapat lagi tayong masaya.
Masaya!
<laughs> Tschüss! Ingat kayo! Pahabol ko lang guys, kahit ilang beses na akong pumunta sa Salzburg, yan. Talagang nag-i-enjoy pa rin ako. Hindi ako nagsasawa. Kaya Salzburg, I love you. Mwah! <laughs> Kahit ilang beses na akong pumunta. Kahit ilang beses, eh, nabubulol. Ah, yun nga. Ah, guys, yung na... <laughs> Guys, yung nasa likuran naman na... Guys, punta naman tayo sa Salzburg. Hmm?
Salzburg.